Have long been pushing for a wage that meets the necessities of their families. Patuloy itong ipaglalaban ng Gabriela Women's Party. Mister Chair, dagdag pa rito, hindi naman nagkakaiba ang presyo ng mga bilihin sa bawat rehiyon. Kaya naman, ang panawagan pa rin namin ay nagpapatuloy para sa pagbuwag sa regional wage boards at kailangan magkaroon ng national minimum wage. Sa gayon, hindi na magkakaroon ng pagkakaiba ang sahod ng mga manggagawa kada rehiyon. Ang Gabriela Women's Party po ay patuloy na kaisa ng mga manggagawa sa pagsusulong ng nakabubuhay na sahod. Maraming salamat at tuloy ang ating laban.
Thank you very much. Representative Manuel, you're recognized.
Uh, thank you, uh, Mister Chair. Uh, upon uh, reading uh, a copy of the substitute bill that we have in our committee, tayo po bilang kinatawan ng kabataan ay uh, sumusuporta doon sa mga attempts na ating uh, committee na finally ay uh, taasan, uh, legislated na taasan ang uh, sahod ng ating mga manggagawa. Ito ay uh, pag-deviate doon sa uh, matagal na practice na pinapaubaya sa mga regional wage boards ang mga wage hike, at nakita natin na kahit na may ilang mga rehiyon recently na nagtaas ng uh, kanilang uh, uh, minimum wage, pero parang barya lang po talaga ang uh, epekto nun sa ating mga manggagawa. Kaya naman uh, iba pa rin, uh, Mister Chair, na meron tayong uh, legislated na wage hike. No? Kaya naman uh, positibong uh, unang hakbang itong uh, gagawin ng ating komite. Uh, nonetheless, dahil po ang uh, nasa konstitusyon natin dapat ay uh, living wage ang tinitiyak sa mga manggagawa. Kaya ibig sabihin po ay nararapat pa rin na after uh, uh, whatever will happen to this bill, ay patuloy pa rin nating uh, talakayin ang kalagayan ng mga uh, manggagawa sa ating bansa. At dapat talaga ay proactive tayo sa pag-abot ng uh, living wage sa ating bansa. Uh, also, Mister Chair, um, nandyan din ang uh, efforts uh, ng ating mga labor groups na uh, dapat ay uh, meron ding uh, wage subsidy para naman doon sa mga maliliit na negosyo na mapapatunayan na hindi naman uh, o hindi pa ganun ka-capacitated na tiyakin ang uh, wage hike para sa kanilang mga manggagawa. So we hope that this can be a continued part of uh, our discussions. Uh, nonetheless, uh, Mister Chair, ay uh, nandyan ang ating pagsuporta sa inisyatiba na ito. Ayun lamang, maraming salamat.
Thank you very much. Representative Castro, you're recognized.
Maraming salamat, ah, Mister Chair.
Um, isang totoong magandang ano no, um, New Year sa ating mga manggagawa itong ah, pagpupulong na ito na didesisyonan natin finally, no, yung dagdag sahod sa ating mga manggagawa. Bagamat kapos ito doon sa sinasabi nating living wage, nonetheless, ito rin ay talagang malaki ang maitutulong. Una, isang hakbang din itong panukalang ah, substitute bill na ito para syempre, no, yung ah, nakagawian na increase sa mga regional wage board ay mukhang ah, ito yung iaano natin alternatibo. So mukhang ito yung mas maganda na alternatibo, yung national um, ah, legislated ah, increased wage sa ating mga sa ating mga manggagawa. Isa po talaga, Mister Chair, na pinoproblema ng ating mga manggagawa ay yung pagtaas ng s- ng ng mga presyo ng mga bilihin o yung inflation. Hindi na makaagapay talaga yung sweldo ng ating mga mang- manggagawa. Kaya napapanahon, ah, Mister Chair, itong komite na ito na magde-decide tayo, no, doon sa wage increase ng ating mga manggagawa. Well, um, pasalamat na rin tayo, no, dahil ibinunga ito ng walang kapagurang pag, pag ah, struggle ng ating mga manggagawa na naririto ngayon sa bulwagang ito, no? Kung hindi po tayo tumigil sa paglalabi, pagrarally, pag pagdialog kay speaker, pagdialog sa sino man na pwede nating ano no ma, ma- makatulong sa pagtaas ng sweldo. Kaya ito po ay ano no, bunga ng pagpapagal at pagkilos ng ating mga manggagawa. So, yun lang po, Mister S- um, Mad- ah, Mister Chair. At sana po, katulad ng sinabi ni Kong Raul, no, yung subsidy rin dun sa ating mga maliliit na negosyo na pwedeng maapektuhan nito. Ah, welcome din po yun sa amin. Thank you po.
Salamat po, Representative Magsino, you're recognized.
Yes, Mister Chair. Magandang magandang umaga po sa ating lahat, Mister Chairman, sa lahat po ng mga labor groups na nandito ngayon. Mister Chair, ang aking pong um, pagsuporta dito po sa ating substitute bill ay dahil po sa pagmamahal natin sa ating mga O F Ws and their families left behind. Hindi po makakaila ang epekto ng inflation, yung mabilis na pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin at serbisyo sa ating bansa sa kasalukuyan. Sa ganito pong sitwasyon, Mister Chair, lumiliit po ang tunay na halaga o real value ng salapi natin. Kaya lumiliit din po ang dami ng produkto at serbisyong kaya nitong bilhin na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na po ng mga kamam-, kamam-, ah, kababayan natin at mamamayan na hindi naman kaya o hindi maka-afford.
Sa uri po ng pang-araw-araw na ito, ang ating mga manggagawa, lalo na po ang mga pamilya ng mga O F Ws natin, mariin pong dagok ito sa kanilang kabuhayan at kanilang pamilya. Kaya nga po umaalis sila, nag-a-abroad dahil hindi po nila kayang sustentuhan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Mister Chair, para po sa akin, ang panukalang batas na ating pinag-uusapan ngayon ay suporta lamang po ng mga wage orders na inilalabas ng ating regional wage boards. Hindi naman po regular na magpapasa sa Kongreso ng ganitong legislated wages kung hindi sa panahon na may krisis pang-ekonomiya sa ating bansa, katulad na nagaganap na walang puknat na inflation increases sa kasalukuyan. Mahalaga rin po, Mister Chair, na bigyang puntos natin ang pananaw sa pamamagitan ng sapat at competitive na pasahod na mapapanatili ng mga kumpanya ang kanilang mahuhusay, mga talented na mga manggagawa at maipadama ng ating mga employers ang pagpapahalaga sa kapakanan ng mga manggagawa natin dahil malaking aspeto ito sa ating industrial peace. Subalit higit sa lahat, Mister Chair, wala pong katumbas o halaga ang negatibong epekto ng pagtataas ng sahod ng ating mga manggagawa ang makatatapat sa tungkuling pangalagaan, proteksyonan ang kabuhayan ng ating mga manggagawa na silang pangunahing namang nagpapatakbo ng ating bansang ekonomiya. Panghuli, Mister Chair, gusto ko pong sabihin na ang pangingibang bansa ng ating mga O F Ws ay dapat po dala ng free choice, hindi dahil sa kawalang pag-asa, hindi dahil sa wala silang maasahan sa ating bansa. Dapat magkaroon po sila ng dissenting trabaho, lalo na sa kanilang reintegration. Pagbalak na po nilang umuwi at magstay for good dito sa ating bansa, dapat naman merong mangyayari sa kanila. Kung ang unang hakbang na makamit ay isang maayos na kabuhayan na magkakaroon ng makatarungan at napapanahong minimum wage, hangad ko po na ang proseso ng ating legislation ay ating matutukoy ang sadyang nararapat na halaga na itataas ang minimum wage ng ating manggagawa. Ganon din po ang napakalaking pamilya ng ating mga O F Ws na naninirahan at naiiwanan ng kanilang mga mahal sa buhay. Isaalang-alang natin na ang usaping ito ay importante at dapat magawa sa lalong madaling panahon. Hindi lamang po pamilya ng O F W, O F Ws, malaking tulong po sa ating ekonomiya kung ang ating pong purchasing power ay maduduktungan at tataas. Sa ating po mga employers, nakikiusap po tayo. Ang laban na ito ay magtulong-tulong po tayo. Hindi lamang po ito para sa manggagawa, kundi magiging napakaganda sa inyong mga, uh, kumpanya dahil matataas po, tataas ang moral ng inyong mga empleyado, malalaman nilang sila'y pinapahalagahan, magkakaroon po ng retention ang inyong mga employee, hindi na po magpapalipat-lipat at hindi na po mag-a-abroad, mag-i-stay na sa ating bansa. Ganun pa man, Mister Chair, ang O F W Party List ay naninindigan. Tama lang po, nararapat, oras na, ngayon na. Maraming salamat po.
Salamat po. So we now proceed to the voting.
Um, Mister Chair,
Yes, uh, Deputy Speaker Mendoza, you're uh, recognized.
with maraming maraming salamat for this uh, morning's uh, hearing, Mister Chair.
The author.
Uh, let's make history together. And hopefully, uh, after thirty-six years, ma mapasa naman ito. Maayong buntag, good morning to everyone, most especially to our chair and to our colleagues here. Maraming maraming salamat to be here, you know, for being here. So with that, I said, uh, together with T U C P Party List and of course, together with third District Cotabato Congresswoman Samantha Santos, we're in the brink of history. For the first time since nineteen eighty-nine, and that was the time yung T U C P didn't file. Uh, it was initiated by T U C P, and also the first time that it was passed, a legislative wage increase thirty-six years ago. We are now more closer than ever, Mister Chair, and under your leadership, the passing of the first ever legislative wage increase of two hundred pesos, if it need, uh, if yung anong numero natin, daily across the board wage increase after thirty-six years to the leadership of Speaker Martin Romualdez. The Philippine demands and deserves a raise, a raise right now. House Bill number seven eight seven one, filed by T U C P Party List, first proposed one fifty. But ito for all private sectors or workers, you know, way back in twenty twenty-three. Recognizing the urgent need to uplift our workers, T U C P Party List is proud of this approved higher wage increase as a first step towards living wages. Hindi living wages, living wages. My colleagues, in the House of the People, we pride ourselves by calling ourselves the House of the People, the House of Workers. Let us make history. Legislated two hundred pesos wage increase hike, ipasa na. In nineteen eighty-nine, Congress raised the minimum wage by forty percent. Yet, there was no massive inflation. May repeat, forty percent, wala namang inflation. There were two coup d'etats in nineteen eighty-nine. The economic fundamentals were so bad during the time of Cory Aquino. No wave of unemployment, no collapse of bus-, businesses. For thirty-six years under the Regional Minimum Wage Board, we helped create them, T U C P, unfortunately. Almost all regional minimum wages are below poverty line. Ang tanong, Is it our policy then to give poverty wages that cannot provide a decent life to our families, for them to even feed nutritious food to our children? Tama na, sobra na ang barya-barya, to quote uh, Cong Manuel. And poverty wages and cheap labor now. Mataas na ang presyo, mababa ang sweldo. Yan ang uh, pinakamainit na problema ni Juan at Juana de la Cruz. Today, everything is going up. Pagkain, kuryente, tubig, fuel, and even transportasyon. Everything except workers' wages. T U C P Party List, as the only workers' voice in Congress, heeded the people's call for the long overdue and much deserved wage hike. The two hundred daily across the board wage will lift them over five million minimum wage earners, Mister Chair. May I repeat, five million minimum wage earners out of poverty. Put nutritious food on the table and send their children to school and ensure a decent life of dignity. Together, together we will make this a win-win solution. When workers thrive, business, businesses grow, wala na masyadong O F W, tama ka, Congresswoman Magsino, na out of, hindi na out of necessity, out of choice. Uh, correct, ma'am. Higher wages boost household spending, pump prime our economy, and drive sustainable, inclusive, equitable growth. Sabi ni B B M, no one is left behind. Dapat ito ang solusyon, one of the solutions. And while existing exemptions protect our smallest businesses, let us work together to explore wage subsidies, tax breaks, credit access to the S M M Es, S M S M Es that cannot only comply but thrive. All the government, employers, and not just workers must share in the sacrifice so that we can conquer the challenging times and emerge stronger as a nation. Together, we can make this happen. Legislated two hundred, two hundred pesos wage hike, ipasa na, sahod itaas na, ngayon na. Maraming maraming salamat, daghang salamat.
Thank you very much. We now proceed to the voting.
Mister Chair.
Those in favor of the two hundred pesos wage increase, kindly raise your hands and be counted.
Mister Mister Chair. Mister Chair. Mister Chair. Mister Chair.
Mister Chair?
Okay. Those against?
Mister Chair?
Any? So the affirmative votes have prevailed. Do you have a motion to approve the draft committee report and substitute bill?
Mister Chair.
Mister Chair?
Mister Chair, I move the approval of the draft committee report on the substitute bill to the House Bill number five one four, House Bill seven five six, seven eight seven one, and one zero three one nine, entitled An Act Providing for a two hundred daily across-the-board increase in the salary rate of employees, workers in the private sector. I so move, Mister Chair.
Motion is approved. Congratulations to the authors and to our workers. Let us start the new year with much abundance and prosperity. Do you have a motion to adjourn? Meeting is adjourned. Meeting is adjourned. Thank you very much.